Diretso na lang sa counter. Doon na lang po mabayad.
Eh, paano yung member niya?
Doon na rin doon.
Ah, doon na, diretso na. Di maganda.
Masarap.
Napasugod kami sa SNR. Titingin kami kasi nabalitaan namin meron daw mga sale. Try natin kung may mabibili tayo. Ikot-ikot lang muna tayo dyan. Ayan, ang anak ko nabulong na. Ang sabi niya dyan, "Ma, chocolate." <laughs> Mahilig sa chocolate yan eh. Ayan, tingin-tingin muna tayo dyan. Nakakatuwa, oh. May madami na rin mabibili ng pangregalo. Ayan, sabi ni Mister, may nakita siyang ano, buy one take one na ano, electric fan. Pero hindi kami bumili niyan. <laughs> Tiningnan lang namin kasi nakabili na kami. Ayan o, tinuturo niya. Sabi niya, "Ay, eto sayang. Merong buy one take one dito. Mura pa." Kaso, bago kami pumunta dyan, nakabili na kami. Sayang. Next time. Ayan, next naman si ano, yung aking anak, nagtitingin ng shampoo. Nagpapabili siya. Kaso, hindi rin siya nakabili. Kasi ang nakikita niya, yung gusto niyang Tresemme ata yan. Yung tinitignan niya. Wala siyang shampoo. Puro conditioner lang. Ayan, tinitignan niya isa-isa. Kaso wala talaga eh. Puro conditioner yung nakikita niya dyan. Gusto niya shampoo talaga. Meron pa kasi kami niyan. Ayan, ako nagtitingin-tingin din. Baka may makita ako na hindi nakikita ng anak ko. Ikot-ikot muna. Ayan, sunod niya na pinuntahan namin, mga meat na. Ayan, nakita ko rin nga pala yung bag na yan. Napakaganda niyan. Kaso, hindi ako mahilig sa bag. Hindi ko kinahiligan ang bag sa totoo lang. Ayan, tingin-tingin muna kami dyan. Dyan, bumili naman si Mister dyan. Kaya lang, parang chicken lang ata yung binili niya dyan. Di ko alam kung bumili siya ng karne. Ayan o, yung mga baka na yan. Ang sarap pa.
Ayun. May nakita nga pala ako dyang isda.
Daming isda. Sarap iluto yung mga yan. Ayan yung isda na yan, sarap niyan. Pero hindi ko kinuha. Basta ang alam ko lang, tanda ko, chicken lang yung kinuha ni Mr. dyan eh.
<laughs> Si Mr. nakuha niyan, ako hindi. Pero nang time na yan, hindi kami bumili niyan. Ang alam ko, ang binili lang ni Mr. dyan is chicken ata yung binili niya dyan. Ang dami mabibili.
Sa SNR, medyo marami ng tao dyan. Kaya lang, hindi ko na ipapakita ng sobra.
Pag pumunta kayo dyan, makikita nyo. Madami rin ano, mura. Sunod na tinignan namin yung mga ano, wine. Kasi magiinuman daw kami sa Pasko at New Year. O, diba? Malapit na ang Christmas eh. Malapit na rin ang New Year. Malapit na, malayo pa. <laughs> Feeling lang. Feelingera lang si ako. Umiinom ako ng wine, pero yung hindi naman nakakalasing, pang babae lang o pang girl lang talaga. Ayan, nakita namin yan, nakita ng anak ko yan. Gusto ni Mr. yan eh. Sabi ko sa kanya, hawakan niya at kukuha na ko siya ng picture.
Ay, ang sarap. Ay, ang sarap. Gabi na eh. Ay, ang sarap. Ay, ang sarap.
Ayan, pakita ko sa inyo. Buy one take one po yan. At ang sarap talaga. Natikman na rin namin yan ni Mr. Tsaka ng anak ko. Bale, ang pinili niya dyan ng anak ko is chocolate. Yung isa naman, ibang flavor ang pinili ni Mr. Ayan o, yung medyo white na yan. Ayan, di ko alam kung anong flavor niya. Nakalimutan ko na eh. Pero nagtitingin-tingin pa rin ako. Kaya lang, syempre, yung nagustuhan ni Mr. tsaka ng anak ko, yun ang binili namin.
Eh di mura na to. 359. Magkano lalabas? Anong pili ka na, nak, para mag-uwi tayo? Buy one take one yan. Pili ka na para makapag-uwi tayo sa bahay. Babaon natin sa ano, sa linggo.
Baka isa.
Ito. Babaon natin sa linggo. Sayang yan, no? 359.
Ibang flavor naman.
Ibang flavor na.
Hindi, kasi buy one take one, di ba?
Kaya nga, iba flavor.
Eh, kanino yung alin yung sa nanay?
Ito.
Ay, sa atin?
Eh, ano ba gusto ng anak mo?
Ano ba gusto mo, nak?
Chocolate, syempre.
Chocolate? Yung masarap. Yan, ayan na lang sa nanay.
Ito, berry crumble.
Ikaw?
Ito.
Sigurado? Yan na.
Dalawa. Buy one take one to eh. Ito. Yan, buy one take one. Let's go. Meron pa dito.
Hindi, meron pa pala dito.
Ito ba, meron pa pala. Ano ba ano to? Ito, ay, grabe. Sarap. I like this. I like this. Yeah, yes, I like. Hanggang tingin ka na lang.
Ang sarap! Ice cream!
Wow!
Masarap!
Sarap. French fries, oh. Ang malaki. Ay, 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 ay. Natin tong ham. Ay, ang laki. Ang ham. Nak, yung ano mo, nak. Fresh milk mo, baka may makita ka. <laughs> Imported na fresh milk. <laughs> Hindi ka nagtitingin? Titingin ka.
Kasi ako. Mahal. Stocks. Yan.
Ang daming tao. Bakit ang fresh? Ba't walang fresh?
Yung ano, mag-i-stick na lang ako doon sa ano, kinukuha ko.
Ah, okay.
Sarap ng lasa nun.
Hmm.
Pakita ko lang sa inyo, nagpunta kami ng SNR, guys. Saglit lang kami dyan. Tsaka konti lang yung binili namin. Tapos maya-maya, uwi na rin kami. Babayaran lang namin yung mga pinabili namin. Nagpunta lang kami talaga dyan kasi nagtingin kami ng mga sale. Tapos uwi na rin naman kami kagad. Para kung may magustuhan kami, babalikan na lang namin. Ayun yung anak ko, nagtitingin ng ref. May balak yan. Thanks for watching, guys. Love you!